Miss USA Organization, inaahas nga ba ang mga liderato ng Miss Earth USA? Matapos ang matagumpay na Miss Earth USA 2024 pageant na ginanap ngayon lamang January, recently ay nagpost ang director ng Miss Earth USA Organization na si Laura Clark, tagging all its other former board of directors with the caption, I quote, "When Miss USA poaches your admin team 4 weeks before your national pageant, congratulations on your screenshots," end quote. Sinundan pa ito ng post niya na ganito, "Employees can be bought, integrity cannot." Makikita pa sa kanyang post ang salitang karma. Ito ay matapos ang pang-aahas na ginawa ng Miss USA Organization sa mga admin team members ng Miss Earth Organization. Ang lahat ng nakatag sa post ni Laura Clark ay ang lahat ng mga admin team members ng Miss Earth USA, na ngayon ay mga admin team na ng Miss USA. Kung inyong matatandaan, ang Miss USA, together with Miss Teen USA ay kasama sa package deal ng bilhin ni Anne Jakrajutatip ang Miss Universe one year ago. Last year, matapos ang di umanong pandaraya kay MMD, nilusob ng mga Pinoy fans ang page ni Anne Jakrajutatip, at humantong pa nga ito sa pag-block ng huli sa lahat ng Philippines-based netizens, at pagbabanta ng lawsuit sa lahat ng nagkakalat di umano ng fake news laban sa kanya, at sa sinumang naninira ng pagkatao niya. Pertaining to Filipino fans, ilang linggo matapos nito, umingay sa social media ang post ng director ng Miss Earth na si Laura Clark hinggil sa pang-aahas sa kanyang admin team members. Alam naman natin na ang Miss USA, being under Anne Jakrajutatip's ownership ay sumusunod lamang sa kumpas ng kanyang mga kamay ang management nito. Maaari kayang paraan ni Anne Jakrajutatip upang makaganti sa mga Pinoy fans ay ang agawin ang Miss Earth USA admin members, at subukang pabagsakin ang Miss Earth, na alam naman niyang pag-aari ng Pilipino, at isa sa kumakatawan sa mga Pinoy in terms of pageantry. Kahit pa nga hindi ito sinusuportahan ng ilang mga Pinoy pageant fans, alam naman natin na isang Thai si Anne Jakrajutatip, at tulad din niya, isang Thai din si Nawat Itsaragrisil, at ito ay isa sa mga gigil na gigil na mapabagsak ang Miss Earth, at bilang parehong Thai ay hindi nalalayo ang kanilang mga ugali. Anong masasabi mo rito? Totoo nga kaya na may kinalaman si Anne Jakrajutatip sa pang-aahas na ginawa sa mga admin team ng Miss Earth USA? O nagkataon lang ang lahat? Anong masasabi mo rito? Please comment down below, please like and subscribe, thank you.